Ay! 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 Naku, Prof, ano?
Naku, may bubog pala dito.
Naku. Ay! Sige, Prof, may meron ho akong pangtapal ho ng sugat dyan.
Meron din pala. Naku.
Ito na lang ho yan.
Ano ba yan?
Ulit lang ho, ah.
Teka, upo ako.
Eh, tapal lang ho natin ng ganyan. Hayaan nyo lang ho siya mga sampung minuto. Okay na ho yan.
Ah, talaga?
Nakuha ko ho yan sa halaman dun sa amin. Eh, minsan nga lang ho mamulaklak yan eh. Napag-aralan ko pa po tuwing kailan. Pero subok ko na ho yan sa sugat.
Mahilig ka pala sa mga herbal, ha?
Oho, eh, natutunan ko ho yan sa nanay ko. Manggagamot ho kasi siya sa Makiling. Dati. Eh, nag-aral nga ho siya dito sa U S A M. Yun nga lang ho, hindi nakagraduate.
Anong pangalan ng nanay mo?
Si Lena Lirio ho. Pero nung kabataan ho niya, nung dalaga siya, ang apelyido niya, Angeles.
Nanay mo, si Lena.
Oh,
Naging kaklase ko si Lena. Alam mo ba kaya ako mahilig sa mga herbal? Dahil sa kanya.
talaga ho?
Alam mo, para talaga tayong pinagtagpo, no? Sandali, may papakita ako sa'yo. Alam mo ba, simula na mag-resign ako dun sa dati kong trabaho, naging libangan ko na yung paggawa ng iba't ibang mixture ng herbs, tapos ilalagay ko sa kapsula. Tingnan mo to, ha. Ito, serpentina. Ito, ampalaya.
Pampababa ho yun ng blood sugar pati cholesterol, di ba?
Oo. Naku, alam mo, pareho kami ng nanay mo. Pareho kami na naging pangarap. Gusto naming gumawa ng mga natural na produkto na makakatulong sana sa maraming tao. Alam mo yung iba, ganun din ang sinasabi. Pero hindi naman talaga ganun ang habol nila. Gaya nung pinanggalingan ko ng trabaho. Pero alam mo, <laughs> siguro ganun talaga ang negosyo eh, no? Buti na nga lang wala na ako dun.
Ako naman po may papakita sa inyo.
Ano yan?
Ayan. Andito po lahat ng tinuro sa akin ng nanay ko simula sa panggagamot, pati po sa halamang gamot.
Nag... Buksan ko ah.
Sige ho. Nandyan din ho yung mga ano, yung mga halaman, nilagay ko din ho dyan.
Oh, ayan nga. Ang galing! <laughs> Ay, nakakatuwa na. Ay, ito. Ginagamit ko naman talaga to.
Prof, pwede ho bang magtanong?
Mm.
Madali lang ho bang gumawa ng herbal cream gamit yung katas ng bulaklak?
Ito?
Oho, kasi ho yung mga tao ho sa amin, ayaw ho gamitin yung langis na nilagyan ko po ng herbal. Kasi daw ho madikit sa damit, nagmamantsa.
Tuturuan kita.
Naku, Prof. Eh.
Walang bayad. Libre!
Oh!
Oo, pero kailangan pagkatapos na ng klase ko, pagkatapos na rin ng trabaho mo.
Naku, Prof, salamat po.
Oo naman.
Malaking tulong po yun sa akin.
Madali lang yun.
<laughs> Sige ho, Prof.
Sige.
Mauna na po ako. Ako na ho bahala.
Salamat talaga, ha.
Sige ho. Ingat po kayo, ha.
Ano bang gagawin ko kung wala ka? Salamat, Amira. Ingat.
Sige po.
Ay! Ano nangyari yun?
Ah, Prof,
Yes.
I have a favor to ask.